Sa darating na Biyernes, maghaharap muli ang Los Angeles Lakers at Golden State Warriors sa isang mahalagang laban para sa parehong koponan. Ang Warriors, na kasalukuyang nasa ikalimang pwesto sa Western Conference standings, ay patuloy na lumalakas sa kanilang kampanya ngayong season. Samantala, ang Lakers, na nagmula sa isang malaking panalo laban sa Houston Rockets, ay nais mapanatili ang kanilang momentum at tapusin ang season series laban sa Warriors ng walang talo. Sa kanilang tatlong naunang laban ngayong season, na domina ng Lakers ang Warriors, na hawak ang 3-0 record sa kanilang head-to-head matchup. Ngunit hindi nangangahulugan na magiging madali para sa Purple and Gold ang panibagong paghaharap na ito. Ang Warriors ay nasa 3-game winning streak matapos talunin ang Memphis Grizzlies, habang ang Lakers naman ay may 2-game winning streak. Isa sa mga pinakaabangang aspeto ng laban na ito ay ang unang beses na pagtatapat ng Lakers at Warriors matapos ang malalaking trade na nagdala kay Luka Doncic sa Lakers at Jimmy Butler sa Warriors. Dahil dito, inaasahang magiging mas mainit ang laban, lalo na't parehong elite scorers at playmakers ang dalawang bagong bituin ng kanilang koponan. Ayon kay Lakers head coach JJ Redick, may ilang bagay na kailangang gawin ng Lakers upang mapanatili ang kanilang winning streak laban sa Warriors. Una na nga dyan ay ang matinding depensa kay Stephen Curry at Jimmy Butler. Si Curry ay nag-a-average ng 24 points at 6 assists per game, habang si Butler naman ay may 17 points at 5 assists kada laro. Kaya kailangang pigilan ng Lakers ang kanilang produksyon upang hindi makontrol ng Warriors ang laban. Isa pa ay ang depensa sa 3-point shooting ng Warriors. Kilala ang Warriors sa kanilang 3-point shooting. May average silang 15 3-pointers per game. Kailangang limitahan ng Lakers ang mga open shots ng Warriors mula sa labas upang mabawasan ang kanilang opensa. At ang huli ay ang pag-maximize kina LeBron James at Luka Doncic. Si LeBron ay may 24 points, 8 rebounds at 8 assists per game, habang si Doncic ay nag-a-average ng 27 points, 8 rebounds at halos 8 assists kada laro. Ang kanilang kombinasyon sa opensa ang maaaring maging susi sa panalo ng Lakers, lalo na kung makakakuha sila ng suporta mula kay Austin Reaves na patuloy ang pagpapakita ng stellar performance. Sa huling laban ng regular season sa pagitan ng dalawang powerhouse teams na ito, asahan ang isang bakbakang puno ng aksyon. Patuloy pa rin ang agawan sa playoff spots, kaya siguradong parehong koponan ay ibibigay ang kanilang lahat upang makuha ang panalo. Samantala, kagaya nga ng napag-usapan natin kanina, may isang magandang balita na inilabas si Coach JJ Redick patungkol sa kanilang shooter big man na si Maxi Kleber, kung saan kasalukuyan na nga daw itong nakakasama sa kanilang mga ginagawang practice nitong mga nagdaang araw. As of now, hanggang individual practice pa lamang ang kanyang ginagawa sa loob ng court dahil dinadahan-dahan pa nila ang kanyang pagbabalik matapos siyang sumailalim sa isang operasyon. Pero ayon kay Coach Redick, sigurado siyang makakabalik si Kleber sa lineup ng Lakers bago matapos ang regular season. Kung sakaling ngang makabalik si Kleber, tiyak na lalakas ang frontcourt ng Lakers. Pero ayon sa ilang analysts, kung nais talaga ng Lakers na mapalakas pa ang kanilang big man rotation, maaari rin nilang gamitin si Kylor Kelly na kasalukuyang naglalaro sa G League para sa South Bay Lakers. Si Kelly ay isang magaling na rim protector at may kakayahang tapusin ang mga alley-oop plays, bagay na tiyak na makakatulong sa Lakers. Sa kanyang huling laro sa G League, nagtala siya ng 21 points, 7 rebounds, 4 blocks at 1 steal sa loob lamang ng 21 minutong playing time. Dahil dito, marami ang naniniwala na bagay siya sa Lakers, lalo na at nangangailangan sila ngayon ng isang 7-foot player na kayang tumapat sa malalakas na big man ng ibang koponan. Kaya naman magiging interesante kung ano ang magiging desisyon ng Lakers sa kanilang frontcourt rotation sa mga susunod na linggo habang papalapit na ang playoffs.